Ayun.
Thank you.
Hello, Madam Diwata.
Ay, hello po.
Kamusta naman yung ating business?
Okay naman po si business. Okay naman siya. Normal situation.
Okay, no, ano, noon binugbog, ngayon na dinudumog ka ng tao. Ano masasabi mo ngayon?
Correct, correct, correct. Thank you.
Ayun, salamat. Good morning, good morning Pilipinas, good morning over the world. Pakita natin yung bahay ni Diwata dati. Yun ang bahay ni Diwata dati, oh. Sa ilalim ng tulay na yan. Pakita natin yung bahay dati ni Diwata dito sa ilalim ng tulay, guys. Yan. Dadaan tayo dito sa may barbed wire. Ayun, oh. Tignan natin. Tingnan natin yung dating bahay niya. Mahirap. Oh. Pakita natin sa inyo guys kung gaano siya kasinso ngayon. Ayun. Barbed wire to guys, barbed wire. Uy. Ayun. Ayun, ito na ako sa lalim guys. Ayun, dati dito siya nakatira. Di ko alam kung gaano siya nabuhay dito. Dito siya nakatira dati guys, Diwata. Pansin nyo, wala namang kwarto. Oh. Yan dati yung tirahan niya dito. Hanggang doon, may tao na tulog doon dulo. Ito dati nakatira si Diwata guys. Sa ilalim ng tulay na to. Ngayon, kita natin. Ayun sa ngayon, oh. May tindahan ng Diwata Pares Mami. Doon sa kabila. Mas maganda kasi dito guys, ang view kasi maliwalas na maliwalas. Ayun na makikita nyo guys yung bahay ni Diwata dati. Ayun dito sa, ito yung bahay niya dati. Ayan, yan ang bahay niya dati. Ayan oh, yung bahay niya dati dito. Bato yung kwarto niya. Ayan. Hello guys, ito yung Pares Mamihan ni ano, Diwata Pares Overload yan, oh. Actually, daming pila, oh. Dati doon sila sa kabila, dito sila lumipat sa malapit sa ano, katabi ng GSIS. Ayun si Diwata sa dulo. Ayun. Sa may nakapula. Good morning. Pipila tayo guys, bukan natin yung kain na pares with mami buto-buto overload. Pila tayo guys, maraming tao. Ayun. Oh, dagdag kuya.
Bili tayo pares sa buto-buto guys.
Di, wag mo muna ilagay sa bag.
Laki oh. Uy.
Bigyan mo to, bebe.
Ano din yan
Bigyan mo to. Chicken. Ito na po.
Malaki. Marami na kumakain guys.
Take out. Bebe.
Pila muna tayo.
Sir, 120 lang.
Te, isang fried chicken, magkano lang?
120.
Bali 320.
Isang chicken nga dito kay Sir, bayad na, bebe.
Te, pa-chop te ah.
Pa-chop daw. Ako, hindi nga kakasya dyan. Bale, dalawa nito, be. Be, dalawa nito.
Te, okay na po.
Chicken na lang.
Ah, thank you, ma'am.
Opo.
Pa-chop na lang te, kahit dalawang ano na lang. Pa-chop yung chicken.
Ah, ano, sinachop-chop. Oh, mainit. <laughs>
May ano kayo te?
Ah, apaw na apaw.
Pares with buto-buto?
Wala pa po.
Ay, wala pa.
Sino po pa?
Chicken po sa akin.
Take out, isang chicken tsaka isang
Chicken.
Take out.
Yung chicken natin, ito walang rice.
Chicken po te.
100 na take out natin yung chicken.
Ah, yung ganyan.
Ah, 60 lang, walang rice. Bebe, take out din si sir. May anak, ibalot mo na lang. May anak si sir, oh. Kanina pa yan.
Saan ba?
Ayan. Uy, ibalot mo na lang katulad nito, oh.
Yung chicken ba?
Chicken sa akin te ah. Chicken, chicken.
Sir, oh. Opo.
Pares overload.
Halika sir, pasok ka dito.
Ayun, utang ina mo. Mapapicture ako dito.
Ikaw, chicken ka.
Chicken po. Kain, kain.
Isang chicken pa kain.
Video tayo. Pa-shoutout nga po kay Gary Villaluna.
Sir, oh.
Gata, ala.
Pasensya ka na, sir, ha. 160, 40 pa.
Chicken.
Ano ba sa'yo? Fried chicken? Pares.
Oh, 40 sa kilo, sir.
Chicken.
Opo.
Ilan?
Laki talaga to.
Isa lang.
Ito, ayan lang.
Kain po, kain po.
Yan lang, sir.
Opo.
Ikaw, chicken ka. Tikman natin chicken niya.
Yung chicken, oh. Ang laki, oh.
Hati tayo. Chicken ka para ako. Hati na tayo. Hati na tayo.
Ayan.
Pwede naman.
Guys, kanin. Kanin pa. Kanin, hello, kanin. Mahirap mag-video na
Para saan yan, sir?
walang tagahawak ng kamera.
Manghingi na lang po kayo ng ano, plastic labo, sir, sa...
Ano ba yun?
Titekat niyo po ba yan, sir? Hindi, yung ano, yung coin na. Ah, hingi na lang kayo.
Hingi tayo sabaw. Wow. Ito guys yung kaldero ni Diwata. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito,
Tumawag sa kamo. Carlo Ay, Carlo
walo, siyam, 10, 10, 11, 12, 13. 13 guys, dalawa sa dulo yo. Ayun o. Ang mas daming tao pa rin na pumipila. Dito kina si ay, Madam Diwata yun. Ay, si Madam Diwata. Oh. Ayan. Hello, Madam Diwata.
Ay, hello po.
Kamusta naman yung ating business? Ngayon?
Okay naman po si business. Okay naman siya. Normal situation.
Okay, noon binugbog, ngayon na dinudumog ka ng tao, ano masasabi mo ngayon?
Correct, correct, correct. Thank you.
Ayun, salamat.
Una, tama na yan.
Yun na. Na-interview ko na.
Maraming ano, maraming schedule, oh.
Oh.
Maraming appointment.
Selfie-selfie sila, oh. Yan si Diwata. Simple na siya pero may pagkabongga rin. Ayun na. Actually, maraming tao. Salamat sa kanya kasi na-interview natin. Di ako nakapag-prepare kasi nadaanan ko lang siya dito. Minsan kasi wala siya sa kotse niya. Ayun. Pansin nyo, ang haba ng tao.
Wait lang, imali-mali ko.
Ayun, maraming pa rin tao simula kaninang umaga hanggang ngayon. Anong oras na ba ngayon? Alas 9 na yata. Alas 9 ng umaga. Friday, mas maganda kasi yung lugar kasi tingnan mo naman na makahoy at saka maganda talaga, malapad yung space kasi tingnan mo, parkingan ng sasakyan. Nakuha yata ni ano to, Madam Diwata yung pisto, inupahan niya. Actually maraming dumadayo, iba't ibang lugar. Mayroon ditong actually taga Batangas, iba't ibang lugar dumadayo dito. Ayun na. Actually doon may niluto siya doon sa likod. Siguro mga ano din, mga baboy rin. Ang dating binugbog ngayon ay na muna tayo guys. At least nakakain tayo. Kinain ko guys pala <clears throat> chicken ano, kasi hindi chicken, chicken na fried yung aking kinain. Labas tayo, yan ang chicken fried. Chicken fried. Yan ang chicken fried nila. Yan, oh. Si ate nagluluto. Oh. Ayan, yan naman yung sabaw, unlimited. Yun, mapansin nyo maraming taong pumipila guys. Ayun, maganda. Ayan oh. Oh. Ang haba pa rin mapila. Same na location lang dito sa actually gitna ng ano to guys. Sa gitna ng Sofitel at saka ano, GSIS. Pero malapit-lapit dito yung GSIS. Nakakabilib din, dudumog siya ng tao. Ayun oh. Actually hindi ako nakapag-video kasi habang kumakain kasi ano, ako lang isa. Mahirap mag-video na binibitbit mo pa. Makita niyo naman sa mga video ko guys, yung video ko pasimplang-simplang kasi hawak ko yung aking cellphone. Maganda talaga sana may camera. Pero na-interview ko man si Diwata, saglit lang naman, ano lang.
Ang dating binugbog, siya ngayon ang binubugbog sa pagkain ngayon, ang kanyang business. Actually, hindi ko naman pakita ko lang yung video niya. <clears throat> Doon dati sa natutulog sa lalim ng tulay. Ayun na maraming huminto ng mga tao. Marami lang kasi guys, unlimited talaga, unlimited rice, unlimited sabaw. At saka sa ano, sa kanyang lechon na overload, lechon overload. Okay rin, at saka lechon na chicken, mas maano rin, mas malaki, mas maano, mas solve na solve ka talaga pagka ikaw ay kumain dito. Yan, ko pala lahat ng mga ngain. Tikman nyo yung Diwata Pares Overload. Ayun no, overload. Yan. Ayan, overload.